Well, I'm formally announcing that after our meeting today, I'm filing formally for asylum here at the Netherlands.
Karapatan naman po niya mag-apply ng uh, for asylum. Pero sa mga ebidensya siguro ipapakita ni Attorney Harry Roque, I hope hindi twisted.
This is Truth on the Line. Alam ko nasagot niyo na, no, na tinanong kayo if the government will oppose yung si Harry Roque is applying for amnesty sa Netherlands. Pero pag tinanong kayo, sasagot kayo. Meron na bang word from from The Hague tungkol dun sa request na yon for amnesty for Harry Roque?
Wala pa. Opo, as of, as we speak po, Ma'am Ami, wala pa po nakakarating sa akin kung meron na po ba na ipinadala sa kanila ang gobyerno ng Netherlands. Ah, uh, siguro po, itatry ko po kung mag-update pero most probably eh, masasabi din po naman sa amin kung meron na. Hindi po agad sasagot ang gobyerno kasi karapatan naman po niya mag-apply ng uh, for asylum. Pero uh, sa mga ebidensya siguro ipapakita ni Attorney Harry Roque, I hope hindi twisted. Um, mukhang makikita naman ng Netherlands, ng bansang Netherlands na walang political persecution. K- kasi kailangan po ni Attorney Harry Roque na i-prove eh, yung well-founded fear of political persecution. So sabi nga po natin, Ma'am Ami, lahat ng binanggit niya sa Quadcom galing sa bibig niya. Lahat ng mga transactions sinabi niya sa Quadcom, voluntary niya sinabi yan. Hindi po pinilit sa kanya yan. So nung pinapalabas sa kanya ni Congressman Luistro, o nasaan ang S A L N, umokay siya. Nasaan ang B I R records mo? Nag-okay siya. Nasaan yung extrajudicial settlement mo regarding your auntie's assets? Sinabi niya meron. Pati yung contract of um, trust na parang pina, pina dapat, parang trustee lang ito si Attorney Percival. So dapat may, may, may dokumento yan. Siya po ang nagsabi lahat niya. Now, nung pinapa, pinapadala na sa kanya yan, for him to submit all of those documents that he mentioned and he agreed to bring, bakit hindi na siya pumunta? Bakit pati asawa niya ay hindi na nagpakita? Anong meron at anong walang dokumento? So doon pa lang po makikita, mapapakita ba niya na may political persecution? Diba? Y- y- yun lang po yung dahilan kung bakit meron siyang order of arrest. Di po ba?
Yung yung uh, yung yung kasong yan is related to criminal offenses, ano. Kung sakaling umakyat na sa korte, yung kung sakaling ma-filean lang siya, no, in court dito sa atin for a criminal offense at nag-issue ng arrest warrant, pwede ba tayo maghingi ng, can we ask for his extradition? Kung sakasakali lang.
Malamang po. Although ayoko pong pangunahan kung ano po ang magiging aksyon dito ng gobyerno dahil hindi pa po namin napag-uusapan. Pero sa aking palagay, kapag ka po may warrant of arrest na po ito, considering na no bail po yung case, kung ah, ako ayoko po manguna, pero ito, uh, kung ito magiging sitwasyon, kasi po uh, ito ay uh, qualified human trafficking, no bail po yan. Um, maaari po na humingi din po ng tulong ang Interpol kung, uh, depende po, kasi sabi po ni Attorney Harry Roque, ay hindi pa daw siya magagalaw hanggat pending po yung kanyang application for uh, asylum. Pero syempre po, kikilos pa rin po tayo dyan at uh, depende na po kung ano magiging sitwasyon kung nandun pa po siya sa Netherlands.